Ito na mga ka-teammates ha. Kaya talaga natin. Tuslob buwa.
It's our last day here sa Cebu, mga ka-teammates, no?
Yungit.
So nakapasyal din tayo dito sa ano no, sa Sugbo Mercado. Let's go!
Yo, what's up mga ka-teammates? So ngayon, it's dinner time mga ka-teammates. Napunta tayo sa IT Park.
Ginagawa mo?
Sugbo, sa tabi?
Sugbo Mercado.
Sugbo Mercado, no? Try natin yung ano nila, night market daw dito sa Cebu City mga ka-teammates.
Bako mag-biscuit.
Let's go!
Ano sila kaila sa
Yo, what's up mga ka-teammates?
Just ginabinuangan yung kanila paminting.
So, dito na kami sa ano no, IT Park sa Sugbo Mercado. So nakapasyal din tayo dito sa ano no, sa Sugbo Mercado. Let's go!
Ayun, tabunin ka. Ayun, kini mo
Ay, lagi. Oh, what's up mga ka-teammates? Dito kami ngayon sa ano no, Sugbo Mercado. So, nag-order tayo ng ano mga ka-teammates. Try natin yung pinakasikat na ano dito, Tuslob Buwa. Ayan, try na natin dyan, no. Kain tayo mga ka-teammates. Tingnan nyo naman mga ka-teammates, ha, pang high blood itong ating ano.
Nya, yungit. Yungit.
Na po yung ating order na tuslob buwa. Saon man ipagkuan.
Dapat si Suki si
Lagay na ito, insan. Masala. Ano ito matulagan nila. Ito na mga ka-teammates ha. Kaya talaga natin. Tuslob buwa. Ano tayo?
White king lang.
Ya, tuyok ya.
Shout out kay Kuya Street. <laughs> Yo, what's up? So, ngayon no, sobrang busog tayo mga ka-teammates. Grabe. Sir, nabusog ka sir? Parang nakulangan pa ka sir ah. <laughs> So, natikman na natin yung Tuslob Buwa dito sa Sugbo Mercado.
Sa YouTube.
Yo, what's up mga ka-teammates? So, nakabalik na tayo dito sa ating hotel, no? Tapos na tayo mag-dinner sa Sugbo Mercado mga ka-teammates, no? Natikman natin yung sikat na Tuslob Buwa. Sarap mga ka-teammates, no? Then, may iba tayong kinain. So, ngayon mga ka-teammates, take a rest na muna tayo, no? Mag-rest na muna tayo kasi last night na natin ngayon dito sa Cebu. And bukas, uwi na tayo ng Davao mga ka-teammates. Salamat sa panonood mga ka-teammates na. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, please subscribe sa aming channel mga ka-teammates. Like and share and follow nyo din yung ating Facebook page mga ka-teammates. So, relax na muna tayo, no? See you tomorrow mga ka-teammates. See you in Davao!
What's up mga ka-teammates? Good morning. It's our last day here sa Cebu mga ka-teammates, no? Tapos na ang ating Bohol Cebu adventure. So yan, we're getting ready na, no? Pauwi na ng Davao. So mag-prepare na tayo mga ka-teammates. Yung ating flight later mga 11. So dapat nasa mga 9 or 10 doon na tayo sa airport, no? See you later. Good morning. Hello. Did you sleep well? Very good. So ito pala yung room natin mga ka-teammates dito sa Cebu, ha. Rublins Hotel. Check nyo lang yung kanilang page mga ka-teammates. So yung Facebook page nila. Are you excited to go home na guys? Did you enjoy our
I want to stay
adventure? Ah, you want to stay? <laughs> No, we're gonna go home na. What's your favorite part of our
The river.
YouTube? On the river? What else? What else are your favorite part of our adventure? Or
The capybara.
Capybara? How about the whale shark? Huh? You like the whale shark also?
Yo, what's up, mga ka-teammates? So, ngayon nakaprepare na tayo, no? Mag-breakfast na muna tayo saglit doon sa kung saan bida ang saya na naman, mga ka-teammates, no? Sa Jollibee. Tara, breakfast tayo. What's up, mga ka-shiny? <laughs> So shiny here, ah. So breakfast muna tayo, then after gonna go to the airport na, mga ka-teammates. Then go back to Davao City. Let's go.
Ay, back to reality.
Ay, panghito sa akin. Pineapple na ako.
So mga ka-teammates, kain na tayo. Yo, what's up, mga teammates? So, pauwi na tayo. Nakaligpit na tayo, mga ka-teammates. Let's go na sa airport. Bye! Yo, what's up, mga ka-teammates? So, dito na tayo sa airport ng Mactan, Cebu. So waiting na tayo sa ating flight. Check-in muna tayo. Then see you Davao City. Dili, uy.
Case of water landing.
We're here na sa Davao City, mga ka-teammates. So, safe yung ating travel, no? Success ang ating travel for today's video. Thank you, Lord, sa safe travel. See you sa bahay na, mga ka-teammates, na. Let's go! Madayaw. Yo, what's up, mga ka-teammates? So, andito na tayo sa bahay, no? Sa wakas. Tapos na ang ating Bohol Cebu Adventure, mga ka-teammates. If hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, no, please subscribe sa ating channel, mga ka-teammates. Like and share nyo na din. And follow nyo ang ating Facebook page, mga ka-teammates. No? So, hanggang dito na lang yung ating video for today, mga ka-teammates. And again, thank you for watching and thank you sa pag-support sa aming channel. Hanggang sa muli, mga ka-teammates. Bye-bye!